Two, three. Mga kapatid, di ba malaking kamalian yung nagsasabi na si Jesucristo nagbigay sa kanyang buhay, inalay niya ang kanyang buhay para maligtas ang sanglibutan? Para sa akin, kalokohan, at sino magsabi niyan, mangmang, at hindi niya alam ang buhay ni Jesucristo. Basahin ninyo sa Mateo twenty-six, versikulo thirty-nine. Nga si Jesus, kasama sa kanyang mga apostoles, ha? Pumunta sila doon sa uh, wilderness o pumunta sila doon sa garden, isang garden, uh, kung saan remote of people. At si Jesucristo, inutusan nga niya ang kanyang mga disipulo to pray and watch. Pagbalik ni Jesucristo, ilang beses siya, sila ay nag uh, sila ay natutulog. At Jesus Christ was really very, very sad. At ang dasal ni Jesucristo, nga sana Ama, lalampas itong sarong, sarong, nang ibig sabihin ayaong kamatayan. Si Jesucristo ay sumakla, sumak, uh, uh, na, nagsumasamo, sum, sumasamo, ha, nagmamakaawa, para yung sarong, yung kamatayan ay hindi darating sa kanya. At actually, kung babasahin mo naman ang Hebrews chapter five, verse seven, with strong crying, with tears, strong crying with tears, uh, was able him to save him from death. Kasi si Jesucristo ayaw talagang mamatay at dininig ang kanyang pagdasal, pagdarasal. Ha? At sabihin ninyo siya ay nagpakamatay. Uh-huh. O, paano yung nagpakamatay na tao ay umiiyak nga, tumutulo ang luha, sumisigaw with strong crying and tears? Para what? Para maipako sa krus? Para mamatay? Para uh, ha, ibitin sa krus? Hindi. Para, sabi ni Jesucristo, para eh, malampas, malampasan niya ang sarong, ng ibig sabihin, ang kamatayan na hindi siya sana mapatay. Tapos sasabihin ninyo, siya nagbigay sa kanyang buhay? Kalokohan. Ano kayo? Bulag? Ha? Ano kayo? <laughs> Ano ang isip nyo? Ako, bilang ako'y nag-Muslim, wala akong utak. May utak rin ako. Ah, kung gusto niyo, ipagdidebatihan natin. Hmm, nga si Jesucristo po ba ay nagbigay sa kanyang buhay para maligtas ang sangkatauhan? Or pumunta siya dito, not for sacrifice, but for sinners to repentance. Di po ba? So mga kapatid, isipin ninyo, pag-iisip ninyo nga si Jesucristo nagpakamatay, inalay ang kanyang buhay para sa mga tao. Hindi. Kasinungalingan yan at gawa-gawa lang ninyo.